Okay, so gumagana yung ating electric fan. Try natin tanggalin sa plug. Ayan, so battery na yung gumagana. DIY, ang video natin ngayon ay tungkol naman sa UPS. Dahil yung ating UPS, kahit na nakasaksak siya sa kuryente, ay ayaw nang mag-switch on. So yung ating outlet ay mayroon na yung power. Ayan. So nagpa-power on yung ating charger. So itong ating UPS ay ayaw talaga. So tingnan natin ngayon kung ano yung kanyang sira. So kung battery nito yung sira ay pwede nating i-charge kung gagana pa ba talaga or UPS mismo yung may damage. So ayan mga ka-DIY, sundan nyo at tingnan natin kung ano yung problema ng ating UPS. So sa mayroong UPS dyan, so baka makatulong po sa inyo ito. So bali ngayon, buksan muna natin yung ating UPS. So nasa ilalim po yan, ito yung saksakan niya sa likod. Ito yung laman ng ating UPS. Lead acid po yung kanyang battery. Tanggalin natin. Ayan. So ganyan lang po yung pagtanggal niya, hugutin lang natin dahil naka-clip lang naman yan. So kailangan kapag gumawa kayo mga ka-DIY at magbaklas ng UPS, kailangan naka-unplug siya. Huwag kayong gumawa na nakasaksak yung ating UPS. So for safety purposes lang. So test natin ngayon yung ating battery. Ito yung battery niya, lead acid. 12 volts, 7 Ah. Tignan natin kung ilang voltahe yung makukuha natin dito mga ka-DIY. Okay, so bali drain na yung battery niya. Nasa 1.6 volts na lang yung battery niya. So sa tingin ko ito yung diferensya. Pero try natin itong charge muna kung marirevive pa natin yung battery. At try natin ibalik kung gagana yung ating UPS. Yung gamitin nating charger, ito. Pulse repair charger. Ayan. So sana ma-revive pa. Tingnan natin. Positive. Negative. So yan yung naka-upper dito. Full na siya. Try natin i-repair. So kung napapansin nyo, may nakalagay siya na repair. Tingnan natin kung nagagana siya mga ka-DIY.
Okay, so ayan, ayaw na talaga ma-revive. Automatic na nagpo-full yung ating battery pag sinaksak. Ayan, automatic nag-full, dapat charging, dapat mag-charge, kulay green dito. So wala talaga. So yung battery natin yung problema. So bali ngayon mga ka-DIY, para malaman natin na battery lang yung problema nitong UPS, try nating saksakan ng ating ginawang 4S2P na lithium ion battery. Ito ay 16 volts. So try lang natin kung gagana siya. Okay mga ka-DIY, kakatapos ko lang ginawa ng wiring. So tap na natin. So pang samantala lang muna ito, yan lang muna gamitin natin. Pang test lang naman. So hindi naman to required dahil ito ay 14 volts lang. So itong battery natin ay 16 volts. So masyadong mataas. Ayan, so 16 volts yung ating battery. So try natin gamitin kung mag-on yung ating UPS. So nilagyan ko na rin siya ng para sa clip niya. Para saksak na lang natin diretso. Ito yung positive. Ito yung negative. So ayan, try natin on. So na-detect ng ating UPS na over voltage yung ating battery. Okay, so hindi kaya ng ating UPS yung 16 volts na battery. So try naman natin ilipat dito sa 12 volts mga ka-DIY. So ito yung connection natin, 12.6. So dito natin ilagay. Yung negative niya dito lang sa 0. So yung positive dito sa 12.6. Ayan. So try natin kung gagana yung ating UPS. Okay, so ayan, saksakan natin. Try natin switch on. Okay, so ayan. Ayan, so gumana na, 12 volts. 12.6 yung ating battery ay gumana siya mga ka-DIY. So kapag halimbawa over voltage, so hindi natin pwede magamit yung battery natin dito sa UPS. Pero kung sa 12 volts, okay lang siya. Gumagana siya. Gumagana yung ating UPS. Check natin ngayon yung output ng ating UPS. So yung ating UPS ay hindi pa nakasaksak na, ito pa. Battery pa lang yan. Check natin kung mayroong output. Okay, so goods na goods, mayroong output. 234. Okay, ito yung outlet. So ayan. So check naman natin ngayon sa electric fan mga ka-DIY. So test lang natin ito. Ayan, so ito ang ating electric fan. UPS natin. So nakasaksak. Try natin saksak dito sa likod yung electric fan.
Okay, so gumagana yung ating electric fan. Try natin tanggalin sa plug. Ayan, so battery na yung gumagana. Ibig sabihin na low bat yung ating battery. So mababa lang. Pero okay na, gumagana naman yung ating UPS sa ngayon. Ayan. So okay na yung ating UPS. Battery na lang yung papalitan natin doon na siguraduhin natin na malaki yung battery na ilalagay natin. So ayan mga ka-DIY, so ayos na ayos na. Working naman yung ating UPS. Lagay muna natin ito. So na-check na natin kung ano yung kanyang sira. So battery lang talaga yung sira niya mga ka-DIY. Ayan, so nakatanggal na siya sa outlet. At ito siya ngayon. Gumagana, try natin off. Try natin on. Okay. So gumagana na siya mga ka-DIY. So ayan lang yung problema, yung battery lang naman. So maraming salamat sa panonood mga ka-DIY. Sana ay may natutunan po kayo sa video ito.